Sa ibang balita, nagkaharap na ang nag-viral na buntis at nakaaway na pamilya dahil sa parking lot sa NAIA Terminal 3. Pero hindi sila nagkasundo at desididong magkasuhan. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Francis Orcio.
Bukod sa time for giving, perfect time for forgiveness din ang nalalapit na Kapaskuhan. Pero hindi yan ang gustong mangyari ng isang pamilya at buntis na nag-viral kamakailan sa parking area ng NAIA Terminal 3.
Sorry. Sorry po, sorry po.
Oh, sige, dala mo! Alas 6 ng gabi noong October 30, nangyari ang viral video na ito kung saan makikitang galit na galit na sinisigawan ng isang pamilya ang buntis na ginang sa NAIA Terminal 3 car park.
Mga harang, kahit buntis kayo! PWD rin kami! Sorry po, sorry po.
Nag-double parking kasi ang buntis dahilan para maharangan ang sasakyan ng pamilya. Sabi naman ng buntis, pumunta lang daw siya sa banyo. Yun nga lang, pumalag ang pamilya at sinabing may PWD rin sila. Sinubukan ng Manila International Airport Authority na ayusin ang gusot ng dalawang partido. Pero desidido raw ang dalawang panig na sasampahan nila ng kaso ang isa't isa.
Pinaano po namin sila, kinausap na magharap nung 31 din po nitong November. Gusto man namin mapag-ayos po yung dalawang partido. Talaga po hindi sila nagkasundo at pareho silang magpapel ng kanyang mga complaint at magpapel ng charge.
Ang buntis, kasong unjust vexation ng Revised Penal Code, malicious mischief at Special Protection Against Child Abuse, Exploitation and Discrimination ang isasampa sa pamilya. Habang ang kabilang partido may countercharge laban sa buntis na Cybercrime Prevention of 2012. Samantala, nilinaw ng pamunuan ng paliparan na may security guard naman daw sa naturang car park. Nagsasagawa na sila ng investigasyon ngayon kung bakit walang secure na nag-iikot sa mga oras na nangyari ang insidente. Siniguro naman ng pamunuan ng airport na hindi mauulit ang viral na insidente. Mas hihigpitan din daw nila ang parking rules at tuloy-tuloy na pag-iikot sa parking area lalo ngayong magpapasko at dagsa ang mga pasahero.
Kinausap namin mga security guard na maski makiusap yung isang may-ari ng vehicle na i-park because of certain personal reason or urgency, hindi pwedeng ipapark kagad sa harapan ng ibang sasakyan. Aside from that, continuous roving po yung dinirect namin.
Tama yung ginagawa mo?
Sorry po,
Mobile journalist Francis Orcio po, hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.